Ano po yung tamang paraan para maligtas?
Ang kaligtasan ng tao dependente sa aral na kanyang susundin. Kahit na ikaw ay magprosesyon na magprosesyon, magpinitensya ka taon-taon, makihila-hila ka dun sa lubid nung Nazareno sa Quiapo. Tuwing Miyerkules ay nandun ka sa Baclaran. Tuwing Huwebes ay nasa Saint Jude ka. Tuwing Lunes ay nandun ka sa... Saan yun? Nung araw, kabisado ko yun, mula Lunes hanggang Linggo eh. Lahat ng simbahan ay pinupuntahan mo. Lahat ng ritual ginagawa mo. Pero yung aral na sinusunod mo yung mali, wala kang kaligtasan nun. Ang kaligtasan kasi ng tao yung aral ng Ebanghelyo eh. one trese ng Epeso, kapatid na Luz. Basa.
Ito po ang sinasabi sa one trese ng Epeso.
Nasa kanya,
Nasa kanya'y kayo rin naman pagkarinig ng aral ng katotohanan, ng Ebanghelyo ng inyong kaligtasan.
ng Ebanghelyo ng inyong kaligtasan.
Nasa kanya rin naman, mula nang kayo'y magsisampalataya, ay kayo'y tinatakan ng Espiritu Santo na ipinangako.
Nasa kanya rin naman, mula nang kayo'y magsisampalataya, ay tinatakan kayo ng Espiritu Santo na ipinangako. Ang, ang pananampalataya sa Ebanghelyo, yun ang wika, ang Ebanghelyo ng inyong kaligtasan.
Inyong kaligtasan.
Kaya yung aral na itong pinag-aaralan natin gabi-gabi, na siya namin pinagpupuyatan, yan po ang kaligtasan eh. Hindi naman yung malaking kapilya, hindi naman yung magandang kapilya. Ang kaligtasan yung aral, ang ebanghelyo ng inyong kaligtasan, na sa kanya mula nang kayo'y sumampalataya, ay tinatakan kayo ng Espiritu Santo na ipinangako.
Inyong kaligtasan. Ipinangako.
Yan. Kaya masasabi ko, kapatid, ano, ang paraan ng kaligtasan yung aral, wala nang iba pa. Ang ikaliligtas natin yung aral ng Ebanghelyo.